Hello everyone! Naririto po tayo kayo sa Rosales, Pangasinan. At alam kong pamilyar na kayo sa housing na ito na nasa video po natin. Ang purpose ng pagsilip natin dito sa kanyang itik ay para makahanap na rin po siya ng buyer. Bali, for sale na po ang mga itik na ito kakabsat. Nahihirapan na po kasing ma-maintain ang egg production po niya gawa po ng laging Lagi na pong umuulan.
Kasama yung sa labas, kaya hindi na pinapalabas.
Ito yung itik na naka-poultry ni Kuya Reden dito sa may Rosales, Pangasinan.
Ginawan ko pa pati paliguan.
Oh, for sale na daw to, for sale. Oh. For sale na po to, for sale.
Ayan na lang yung itlog, oh. Di pa ako naka sixty.
Lalabas na po ng may-ari.
Mawawarak na yung bulsa.
Oh, mawawarak na yung bulsa niya, kaya ilalabas na po ng may-ari. Nali <laughs> naliligo po tong itik na ito. Pero may production pa naman, yun nga lang, hindi na po sapat yung iniitlog niya sa pang-araw-araw niyang tustusin.
Laki na na.
Kaya yung naghahanap dyan ng pampagalang itik,
Silipin mo.
pwedeng pwede po itong itik na ito.
Eh, nakita niya na.
Ta
Ha?
Nakita niya na.
nakalapag po siya
Oo.
Nung nag-usap tayo, pumunta naman kaagad.
at naliligo rin po yung itik.
Ha?
Nung nag-usap tayo, di ba nag-usap tayo umaga?
Oo.
Tanghali nandito na.
Eh, sinabi kong
Nasilip niya, eh, sakto hapon, nag-deliver niya kuya.
Ito yung binablog natin dati na housing, pero
pa.
Ano nga iyan? Buti kung bibili niya.
kapag ano, kapag naibenta po ito, babaklasin daw po yung portion na yon para hindi po mainit. Masyado po kasing mataas yung nagawang pinakapader po niya. So yung dito na part, bali nagbaklas na po siya. Ito hindi na po niya babaklasin, ta ito po yung kanyang paitlugan. Sinasara niya pag daytime, tas binubuksan pag hapon na yung padilim na para makapangitlog po dyan yung mga itik. Since tag-ulan na po, at matagal na rin po itong naka-confinement, ay bumabagsak na po yung production niya, nakuha na po yung pinaka-limit niya. So, kahit may production pa rin po siya, hindi na niya kayang isustain yung pagkain niya araw-araw, kaya binebenta na po ng may-ari at hindi po kayang i-recondition ng may-ari na gawing pagala. So, kung magiging pagala po ito ay mayroon pa itong kikitaing malaki. Yan. Kikita pa po itong itik na to. Pag i-recondition naman po ito kasi galing po siya ng confinement, butin.
One month aabutin.
So yung mga naghahanap po dyan ng ano, ng naka-poultry, tas ilalabas, i-recondition, pwedeng pwede po ito. Hindi po ito yung nakakatakot bilhin, ta naliligo po siya. Ang mas nakakatakot bilhin na galing pong poultry, eh yung nakahanger po, ta hindi po yun naliligo. And then malalaki po yung pinakakuko nun. Ito hin-, hindi po kasi umaapak po sila sa lupa. Ayun po yung mga nakahanger kasi takot po yun <laughs> ano sa tubig. Marami po yung namamatay kapag ginawang pagala. Yun po yung sa realidad ng pag-aalaga po ng itik. Kaya ang kagandahan po pag ganitong itik na nakalapag type at naliligo, hindi siya nakakatakot i-recondition sa labas. Yun. So, hinahanapan na po ito ng buyer. Guys, located po ito dito sa may Rosales, Pangasinan. Dito po sa Rosales, Pangasinan ang pinaka-location po ng housing na to. Bali, may binili kasi kami dito sa Rosales. Nag-drop by na rin po kami. Ta, nagpapahanap na po talaga siya ng bibili dito sa kanyang alaga.
Kamusta?
Ang naging problema niya dito, kaya binibenta na po, ay malambot na po yung kulungan. Kaya pumuputik na po siya. Ta, syempre, tag-ulan po, hindi po siya natutuyo. Kaya yung mga balahibo rin po ng itik ay marumi na rin tignan.
Para po sa mga interesadong mag-alaga ng itik at naghahanap ng mabibiling itik na pang-rekondisyon, pwedeng pwede po ito sa inyo. Uh, maaari po silang mag-iwan ng comment sa ating comment section at ibibigay ko po direct sa inyo ang number po ng may-ari ng itik na ito.
Mayroon pa po itong four hundred egg production.
Ngunit hindi na po talaga sapat para matustusan ang pang-araw-araw niyang pagkain.